Panis. Panis po ang stoplight sa buong Metro Manila dito sa Makati. Panis. Dito lang sa Makati na mayroong stoplight. Tingnan mo, sasalita yan. Oh.
Stop. Signal is red. Wait for green signal to cross. Huminto. Pula na ang ilaw. Antayin ang berdeng ilaw bago tumawid.
Ayan mga boss. Tingnan natin yung stop Metro Manila. Sa stoplight sa Makati mga boss. Ayan oh. May pasok tayo dito mga boss. Ano. Ayan oh. Oh, pakinggan nyo ha. Ayan yung stoplight, nagsasalita. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Mga boss, ayan, nagsasalita. Ayan, stoplight. Ah. Oh, tingnan mo. Doon sa kabila pala.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Tingnan natin sa kabila, nagsasalita. Panis. Panis po ang stoplight sa buong Metro Manila dito sa Makati. Panis. Dito lang sa Makati na mayroong stoplight. Tingnan mo, nagsasalita yan. Oh.
Stop. Signal is red. Wait for green signal to cross. Huminto. Pula na ang ilaw. Antayin ang berdeng ilaw bago tumawid.
Oh, saan ka ba, di ba? Dito lang sa Makati yan. Ang stoplight po, nagsasalita na. Oh. Tingnan nyo. Oh. Di ba? Sa Makati lang yan. Yung stoplight po nagsasalita. Oh, narinig nyo, di ba? Berde na ang ilaw, pwede nang tumawid. Dito lang yan sa Makati, mga boss. Oh. April ten ngayon, mga boss. May pasok po tayo. Ayan. Oh. Antayin pa natin ang isa. Ah, kaso matagal pa ata eh. Oh, narinig nyo na. Dito lang sa Makati yan. Ang stoplight talagang ano. Oh, tatawid tayo kasi pula pa ang ano, stoplight. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayan mga boss, may pasok tayo ngayon. April ten, ayan, two thousand twenty-four mga boss. Ayan. Ito yung seeding natin mga boss, service natin. Papakita ko sa inyo, ah. Ayan. Ah, ayan, oh. Oh. Oh, saan tayo dyan? Oh, panis. Oh. Panis kayo. Oh. Panis kayo sa service ko. Oh, ayan, oh. Ito yung laruan ko rito mga boss sa Makati. Alright. Good morning sa inyo mga boss. What's up, what's up? Please subscribe my YouTube channel mga boss. Ayan. Oh, narinig nyo? Oh. Berde na ang ilaw, pwede nang tumawid.
Sa Makati lang meron yan.
Sa Makati lang mayroon yan. Oh, shout out kay S G Albert Malinaw. Ayan, nakaupo.
Nagsasalita ang traffic light.
Nagsasalita ng traffic light daw. <laughs> Ayan, ayan. Oh, sila.
Hindi.
Holiday ngayon.
Pre!
Oh, ayan, shout out sa dalawang gwardiya ng Grandeur, oh. Ah,
Oh, shout out dyan sa mga kaibigan natin.
ito yung ano natin, oh. Ah, followers natin mga boss.
Oh, totoo yun.
Ito yung ano.
Palo ka lang ng palo.
Ito taga-comment sa akin, no. Ayan. Ayan mga boss.